Ang sarap nga sa pakiramdam pagka ganito kalinis at kaaliwalas yung kusina mo. Kahit siguro dito na lang ako tumambay, charot. Another day, another blessing mga Marcet Parsi. So kaninang umaga nga naghugas lang ako ng mga basong pinag-inuman kagabi ng tubig. Pati na nga rin tong iisang plato na pinaglagyan ng daddy ng baon niyang kanin at saka yung tasa na pinagkapihan niya. Pagkatapos ko nga masabunan yung mga hinugasan ko, eh sinunod ko namang i-brush tong patuluan ko. Medyo naninilaw na nga rin at kailan ko pa nga to huling nalinisan. Nakakatuwa nga kasi unti-unti ko lang natutupad yung mga pangarap kong gamit para nga dito sa kusina namin. At sino ba namang mag-aakala na matutupad ko yung pangarap ko na team puti at team kahoy? Kung dati nga pinapangarap ko lang to, ngayon nga ang dami nang nagme-message at saka nagko-comment na nagagandahan daw sila dito sa kusina ko. At talaga naman bawat comment nyo ay nakakataba ng puso. Pagkatapos ko naman maghugas, ay nag-brush-brush nga lang ako dito sa lababo at nag-imis na rin. Hindi ko na nga maatim yung itsura nitong tasa na pinagkakapihan ng asawa ko. Kita nyo naman kasi naninilaw na dahil sa coffee stain. At nilalagyan ko nga lang din to ng Zonrox pagka ganitong may mancha na. Mabilis lang din kasi talaga makatanggal ng paninilaw ng tasa itong Zonrox. At maya-maya lang din, ayan, napakaputi na nga at binanlawan ko na rin yan saka ko nga sinabunan. Alam ko may mga magtatanong dyan kung kumakapit nga ba yung amoy ng Zonrox dito sa tasa, ay hindi naman po. Pagkatapos ko nga mabanlawan, nilagay ko nga lang din yan dito sa batya na may tubig. Tapos sasabunan ko lang ulit yan at maya-maya nga eto na yung itsura ng tasa, mukha na siyang bago ulit. Ibang-iba na nga yung itsura niya, hindi katulad kanina na naninilaw. At yung paghuhugas ko nga lang kanina eh nauwi na nga sa paglilinis dahil napansin ko na nga tong pader na meron ng tilamsik ng mantika. Kahit medyo nakakapagod maglinis pero worth it naman pagka nakita mo yung paligid mo na malinis. Pinunasan ko na nga rin tong kalan at saka tong ilalim. Ang dami pa nga rin nagtatanong kung saan ko nga daw nabili tong lagayan ko ng sibuyas at bawang. Lalo na nga sa Nota app kasi hindi ako makapaglagay ng yellow basket dahil wala nga siya doon. Sa Orange app lang po kasi to available at sa mga nagtatanong nga, yung link ilalagay ko na lang sa may comment section. Pinagtatanggal ko na nga lahat na nakapatong sa ibabaw ng dish rack para nga mapunasan to ng maayos. Isa nga tong mga dish rack ko sa mga favorite na gamit ko dito sa kusina. At sa mga nagtatanong nga kung nangangalawang ba to ay hindi po. Basta yung mga plato nyo ay patutuluin nyo ng maayos o di kaya pupunasan nyo bago nyo nga isalansan. At syempre, wag nyo nga rin tong ipupwesto kung saan nga pwede siyang mabasa. Inalis ko na nga yung halaman ko dun sa may center table at dito ko na nga lang to ipupwesto sa may kusina. Pinunasan ko nga lang yung dahon tapos inalis ko lang yung mga naninilaw na. Wala pa nga akong sabitan dito na ginagamit kong pamunas ng mga plato kaya gumawa na nga rin ako. Alam nyo ba tong pamunas ko ng plato? Ito yung unang free sample ko na na-approve sa Nota app. Siguro noong mga time na yon nasa 100 followers pa lang ako. Pagkatapos ko nga mapunasan yung mga nandito sa may ibaba, eh pinag-aalis ko naman tong mga lagayan ko ng condiments. Sa mga nagtatanong nga po pala kung saan ko daw nabili tong lagayan ko ng condiments na kahoy, ay DIY lang po yun ng asawa ko. Magbebenta nga sana kami nun sa Orange app, kaso nga lang sa ngayon nga kailangan na ng BIR. At isa pa, wala din ang umorder nun dati kasi nga namamahalan siguro sila dahil ang naging presyo nga namin nun eh 400. Kaya naman hindi na rin namin tinuloy yung pagbebenta niyan.
Pagkatapos ko naman makapagpunas-punas, eh nagsimula na nga rin ako magwalis. Ang dami nga nagtatanong kung bakit daw hindi pa namin tinuloy yung pagdidikit ng vinyl tiles hanggang dito sa may kusina. Sa ngayon kasi wala pa kaming budget para doon dahil yung ginastos ko nga doon sa may sala namin eh umabot na nga rin ng almost 4,000. Siguro saka na nga lang ulit at mag-iipon-ipon muna kami. Pagkatapos ko naman maglinis, eh hinugasan ko naman tong termos para nga makapagpakulo ng tubig. Sa mga nagtatanong nga ng update kung nangitim nga ba yung ilalim niya ay hindi naman po. Basta po yung gagamitin nyo na apoy ay hindi po yung malakas. Kita nyo naman tong thermos ko, napakaganda at mukha pa rin ng bago yung itsura niya. Maya-maya nga lang din ikumulo na nga itong ininit ko na tubig. Ang sarap nga sa pakiramdam pagka ganito kalinis at kaaliwalas yung kusina mo. Kahit siguro dito na lang ako tumambay, charot. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!